Hi guys! Medyo naratel talaga kami dito sa baka.
Ayan na Nasaan yung cream mo kanina? <laughs> Yung mint cream mo kanina?
Kay Tol.
Yung cream mo? Baka pwede natin iyan sa
Ayan guys, yung baka, yung pagkain yung inaano nila.
May ano, wala tayo eh.
So dapat pala guys, ano yung pagkain itago as in na hindi nila maamoy, hindi niya maamoy.
Maamoy.
Kasi talagang, ay nako guys, nasira ang moment namin nang dahil sa baka.
Itago nyo na muna. Ayan na siya. Yung sa akin wala.
Kasi itong baka na to, bigla-biglang dumating nang hindi namin namamalayan. Ang sarap-sarap pa naman ng kain namin. So yun, kinain niya yung nilaga naming kamote at saka
So wag na tayo Hindi. Hindi, kanya-kanyang ano na lang, tent. Sa gabi, hindi pwede. Kasi nakaganyan naman tayo eh. Kanya-kanyang
pagluluto.
pagluluto. Hot pot.
Siguro naman eh, ayan guys, oh, yung baka, panira talaga siya ng moment.
O ba, sige nga, yeah.
Anong nangyari to?
Ate, o kaya yung Colgate, pwede rin yun. Oh. May Colgate tayo, di ba? Okay.
Babe, ayan na yung baka. <laughs> Ayan na yung baka.
Yung toothbrush.
Ayan na yung baka. Oh my God. Ayan na yung baka guys. Diyos ko, nararatal kami guys. Hindi ko, alam nyo yung feeling na, guys, tingnan nyo yung mga pagkain ha. Oo. My God, grabe.
Sino yung may-ari? Ay, hindi, meron ako. Ay, kinain ng gulay. Gulay?
Ay guys, kaninong ano yun? Kaninong gamit yung naku.
Uy, yung dito. Hindi yan sa
Ay guys.
Hindi yan sa atin, sa kanila. Guard! Hindi siguro.
Naku.
Guard!
Yung gamit, ay naku guys. Naku, alam nyo guys. Panira ng moment yung baka. Ano ba yan? Paano naman kami mag-i-enjoy nito? Na yung pagkain ay talagang, ayan oh guys, oh. Oh. Ayan guys, oh.
Ay, ilagay na lang yung mga ano.
Ilagay sa malita, sa trolley.
Ipasok na, Oo.
Ilagay sa trolley.
Ito.
Ay mamaya, yan naman ang bungkalin ng walang...
Oh, kaya nga.
Ay sige na lang tol, at yasar ako kung kaya niya.
Hindi.
Ah, sige, pasok mo na yan doon.
Dadalhin ko na lang sa Neng,
Talaga yung baka guys, oh, sobrang nakakaratel. Sobrang nasisira ang moment ko dito sa baka na to. <laughs>
ganda na nga ng ano, mahal yung mga ano natin.
Ang upo, alam nyo guys, yung, oo, yung nagbe-breakfast kami.
Moment tayo sa loob.
Tapos eh, biglang may darating na baka. Tapos kinain lahat ng mga pagkain. Kaya be careful na lang tayo guys. Hindi namin na alam na ganito yung ganap ng baka.
Bakit yung isang karot, yung isa
Ayan. Talagang pag nakita niya yung food, kakainin niya talaga.
Hindi pa nga ako tapos kumain. Ano yung mga ano.
Nawala na yung gana kong kumain dahil baka ako ang sunod na kainin ng baka.
Kakain pa ako ng pansit.
<laughs> Magtitimpla ulit ako ng kape, guys. Kaya lang baka, ayan na naman yung isara mo, bebe, yung ano. Ayan na naman, oh. Tol, nandyan na yung baka. Baka kung,
Sa likod mo, sa likod mo, bro.
baka may,
Sarado na yan, sarado.
kahit naman sarado, eh, binubungkal pag may naamoy na ano.
Hindi. Doon sa dilim, sa kanila. Dalawang pinto yan eh.
Kaya nga, dapat anuhin nila.
Ayan guys, yung ganap sa baka. My God, bakit bigla-biglang dumating yung baka na yan sa buhay namin? <laughs> Ayan na siya.
Hindi. Nilagyan niya ng ano, ng tinapay. May hawak siyang pamalo. Sino? Ay, oo, yun. Oo nga. Anong ginawa niya? Di ba yung bata?
Balik na naman. Ayan na naman siya, guys.
你那边有小路啊，这些前面的人怎么走，你就跟着他们怎么走吗？我这边信号一点都不好。
Dumumi?
Ano ginagawa?
Talaga naman, oh. Ayun na guys, mabuti umalis na. Doon na naman siya, oh. Oh my God, doon na naman siya. Ba naman tong baka na to, panira ng moment.
Huwag mong sirain yung tent namin.
Andun na. Naku, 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 naku.
Pero, sabi niya, ah, buti pa.
MacArthur. <laughs>
Makato.
Ayan, kinain na, oh, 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 oh. My God. Kinain ng baka na naman.
Grabe naman talaga yung baka na yun, oh.
Mamaya na.
Oh.
Wala na yung
Ay, ang dami-dami kayang tao dito, guys. Tapos may isang baka lamang na makakasira ng moment. Dapat itali yan eh. Sobrang dami ng tao and then hinayaan lang yung baka na ganyan. Aya! Aya! Sinuag yung ano, sinuag. Dapat makuha yan ng ano. Akin na nga tatapusin yung aking breakfast. Talagang nasira ang moment namin dito sa baka na to. Grabe. Eh kanina guys, yung dito sa aming parte, hindi ko agad nakuna ng video kasi talagang ako biglang naratel, parang natulala ako na hindi ko nga madampot. Na hindi ko nga madampot kung ano yung dapat kong damputin guys eh. Alam nyo ba yung sa sobrang takot ko na biglang dumating yung baka? Hindi ko alam kung ano yung una kong dadamputin sa lahat ng mga nasa hapag. Grabe, sa dami ng pagkain na nandun sa aming ano, sa aming harapan, hindi ko na malaman kung alin yung una kong dadamputin. Grabe, ganun ako natakot kasi bigla-bigla siyang dumating guys. Kaya sana lang kunin na sila ng, ayan oh, dalawa na sila oh. Ayan na, meron pa din. Oh my God. Sana naman ay ano, umalis sila. Umalis na sila. Ayan, meron pa ulit.